Wala pa, wala pa. Wala pa yung sinusundo ko. Uh, Terminal three. Uh, sinon sundo ko sa aking tiyahin. Uh, forty-five years na kami hindi nagkita. Uh, alam niyo yung tiyahin kong yan na uh, nakatira ako sa kanila ng uh, tagal-tagal din. Siguro mga nineteen seventy-eight nakatira ako sa kanila sa uh, Paknaan, Mandaue City, Cebu. Hmm. Dito sila lalabas. Wala pa eh. Dito kaya lalabas yun. Dito, may tindahan pala ng SIM card dito. Uh, may mga may third taxi din dito mga guys.
Yung taxi sir.
Wala pa rin. Antay muna natin. Kani, oh, kana.
Ah, okay.
Oh, kana.
Ah, nagkita na gid mi, ah, kwarenta y singko ka tuig na. Ah, kani si Tia Lorna nakapuyo mo ko ani sa ilaha sa Cebu. Ah, nineteen seventy-eight. Oh. Kuan man gyapon? Hapit ra man diay may pareho dako. <laughs>
Manoy sa mga followers nimo nga mga Tagalog, mga Mani taga Manila.
ah. Ah, sige sige kay ah, ano, ano pa ta?
Magtagalog.
Wala tag taxi.
Ah.
Ah, maraming salamat ah, sa Panginoon na sa loob ng ah, forty-five years nagkita pa rin kami ng aming tiyahin, aking tiyahin. At sayang nga lang at ah, wala na si Tio Licio. Pero di bali, ah, basta magkita gyapon ng mga kaliwat. Kana si Carmelita, nagkita naman mi ana. Mm.
Salamat sa pagsugat.
Salamat, salamat. Kaya hanggang dito na lang ating video mga kaibigan at ah, antay na tong aming ah, sasakyanan.